Good morning mga kamadyo! Magluto na naman po tayo ngayon ng ating tanghalian. Samahan niyo po ako mga kamadyo.
Hello guys, for today's mini vlog.
<laughs> Ayan, na-prepare ko na ang ating mga iluluto. Ayan, gulay. Maggisa ako ng gulay ngayon, tapos pritong galunggong. Tapos ito po yung ating mga rekado. Tapos gagawa din po ako ng soup. Ito yung ilagay natin. Egg soup po ang gagawin ko. Yung mga kamadyo. Ayan. May tira akong man- yung pinagprituhan ko kagabi mga kamadyo. Pangalawang prito pa naman to. Sa, pwede pa to. Tapos after nito, tatapon ko na din siya. Hanggang pangalawa lang ako mga kamadyo. Dalawang ano lang ulit ng ano ng oil. Ayan.
Hello!
<laughs> Alis ka dyan kasi maano kan ka.
Guys,
Lagyan mo natin ng ano, asin. Ayan.
guys, support nyo kay kami.
<laughs>
Mag-like and subscribe. Guys, mag-make kami ng ano, Majo merch.
Soon. Pag ano na.
Soon. Tapos ano, um, yung ano, magnet fridge. Tell ko yung nanay ko kasi si yung nanay ko naggagawa ng ano, mga magnet fridge, di ba? Di ba, ma?
Opo.
Oh. Pero guys, I it's too loud.
Hello guys!
<laughs>
I'm back!
Ito mga kamadyo kasi hindi siya masyadong crispy yung sa kabila. Ayan. Yan. Ito na ang ating prito mga kamadyo. Yan. Yan. Ito muna natin. At since used oil kasi yung ginamit natin mga kamadyo, so kailangan nating palitan para sa paggisa natin. Pinahugasan na natin ang kawali mga kamadyo. Maggisa na tayo. Ay, nag-ano siya. Naulaw na siya. Yan, maggisa na tayo mga kamadyo. Ito na lang gamitin natin ito.
Kasi mga kamadyo, pag nagluluto ako ng gulay, minsan hindi ko na nilalagyan ng ano, ng sahog. Pag may ano, pag pangdagdag lang siya. Pero pag walang ibang ulam, yun dinalagyan ko ng pangsahog. Gusto ko kasi yung ano, talagang paanuhin muna itong mga pang ano, kasi parang naano ko yung aroma bago ko ilagay yung gulay. Pinapa, ano ko muna yung aroma niya. So, unahin natin tong kalabasa. Aray! Aray! Tsaka talong. Itong unahin kong iluto. Kasi yung ampalaya at saka sitaw, gusto ko yung crunchy-crunchy, yung half cook lang na pagkaluto. Kaya inuuna ko talaga itong mga ito.
Ayan. Ayan. Lagay ko na yung ampalaya at sitaw. Saglit lang natin to para hindi masyadong maluto yung ampalaya at saka sitaw. Ayan na mga kamadyo, luto na ang ating gulay. So, tanggalin na natin to kasi magsasalang tayo ng para sa soup. Ayan. Yan siya mga kamadyo. Nilagay, nilagay ko na yung gulay na di ko na, nakalimutan ko ang pangalan ng gulay na to mga kamadyo. Hindi ko maano kung ano to, anong klaseng gulay to. Ayan. Lagyan natin ng konting asin lang. Konti lang yun kasi ano lang. Mm. Tapos asin yung atin. Yan, ilagay natin ang itlog para sa ating soup.
Ma, ayoko ito.
Ah! Ah, kunin ko lang. Sige na. Ayan. Ayan mga kamadyo. Hindi ko pala na-play yung camera paglagay ko ng pampalapot. Ayan, luto na siya. So, kain na tayo.
Patay na natin yung apoy natin. Ayan. Yan mga kamadyo, maraming salamat po sa iyong pagsubaybay sa ating vlog. Sana po patuloy po kayong magsubaybay para patuloy po nyo, patuloy nyo po akong supportahan sa aking mga, mga videos. Maraming maraming salamat po. At sa lahat po ng O F Ws, maraming maraming salamat po sa pagtangkilik nyo po at saka sa pag-subscribe. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo para ma-reach ko po yung one thousand subscribers. Sobrang layo pa po talaga mga kamadyo, pero tiyaga-tiyaga lang talagang ma marating din natin yung goal natin. Salamat po sa lahat ng subscribers ko po. Maraming salamat po. At sa lahat ng nanonood, maraming maraming salamat po. Mag-ingat po kayo palagi. At sana pagdasal po natin sabay-sabay ang kapayapaan ng ating bansa.